Ay kuya, good evening. Ah, sorry ha, kay mag-vlog kuya ha.
Garisal mo.
Ay, Kamatir di ay.
Silingan ta ta.
Silingan ra man ta. Hi tay, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito naman ang magandang magandang dilag.
Uy, kamu pala yan.
<laughs> Yes, kami pala ito.
Sige, dito mo bayon.
Magkuan na si imi, iya, mag-vlog ra. Kanang kuan-kuan ra ba?
Walay bayad, ulit ko.
Ay, thank you, may bayad. So, ay ta. So guys, wa ko no'y bayad guys sa ingkod-ingkod ra guys. Ay, agahong idol.
Mag-igib, ikaw mag-igib.
Ako'y mag-igib dong. So guys, dito tayo ngayon sa ano, BGZ Bagacay. Uy. Dong, kusog ang inyong kanda dong, pisunit. Kusog ang isang signal. Nasa sa pisunit, pwede ta mag-live diri guys. So, ulo. So guys, daghan pa taon ang mga tao diri nga nangaligo diri sa dagat diri sa Bagacay. So mukuan sa ta diri ah kay nagkabasbas naman ko. So guys, oh my goodness. So anong oras na to ngayon guys? So daghan pag nangaligo guys. So diri ta agay guys kay murag na mga laki guys, mutanaw ta guys ug mga lamion ba ni. Aw.
Ay. <laughs> Hi, magandang gabi. Asa mo gikan, dong? Ay, ako na untay ning lulo. Taga-asa mo, dong? Hi sa asang vlog bi, si hi. Sabi hello. <laughs> Nakuha lang imong paglulo, dong. So guys, dito natin nakikita. Kay hunas man. Hunas karon, guys, hunas. Hunas.
May tuyom. Ngan sa una kay daghan tuyom, no?
Daghan tug tuyom sa una. Kining Bagacay, guys, di ra ni sugod, duol ra ni diri sa among gipuy-an sa Rizal. So pag tuwing ano kasi, pag tuwing linggo or ano, moari mi sa akong amigo, magsuroy-suroy mi, mo maligo, magpa ano, ganyan ra, magpawa sa mga stress.
Naligo na ako eh. Kaya nga, wag ka nang pumunta.
Ganyan, tapos pagkahuman na mo og kuan, guys, mga kapasaway, manguli na mi. Inguna na. Ang amo na may andiri, guys, maligo ra sa dagat ang akong amigo kay ag ijang giti nawangi. Mao na og maligo ko na sa dagat, makuan ko na mobalik ko no pagka-form kay na deform. So ning ingkod na kay nalibang na na, guys. Mulutaw na na ron ang tae dinha ah. So, yan. Layo kaayo. Dapat dito ang kuan. Ang isang hunas layo. So mag let's go na tayo, guys. Ato nang tanawon dito as sa mga matanaw na ta dito sa mga tent, sa mga cottage og naabay nang date. Kaya
Dapat kimurag ko sa dito.
Kaya let's go. At titingnan na natin ang mga tao doon. So, punta na tayo doon, Yas. Titingnan na natin ang mga tent or naabay mga gwapo. So, dihara na si Kuan. Nabay mga gwapo, mga gwapa nga nang date diri ah. Kay kini diri sa dagat, diri dapit diri murag daghan na mga nang nahimong mga bata ning lugar ah. Kay dinhi ning mga mag-uyab, dinhi sila manuroy, manggi-date. Gabi ang dako.
So guys, ito nang tan-awon ang ilang mga kuan. So ako usang gibidyaan ang akong mga amigo didto kay mo waris ako sa mga nanggiinom yata ni sila. So ako kay mga taga-asa ni sila, asa dapit ilang barangay, asa ilang lugar, pero I think nga part of Sogod na ni sila diri nga nangaligo. So nangahubog na sila, guys. Yan. So try na to og duol kay basin og mga hubog na sila or makasabaan ta nga nag-vlog ko aning lugar nga inaning gabi una na vlog ko. So kining akong mga vlog, guys, kining akong pag-ari, just for fun lang ha. Dili ni ingon nga kanay nanguwag ta or dili ni ingon nga nangita tag ngunan na. So ang kining akong purpose for ano lang, for entertainment, guys. So parang ang daming mga basura ngayon, guys. So yan. Tanaw ta diri ug nabay mga kiki, nabay mga tao. So daming mga basura, guys. To guys, kasi mga sitsarya, mga basura. So yan. Mga basura ni guys diri. So ano diri mga cottage, so saya po sa ibabaw. Saya po diri ah. So yan. So guys, nang ligo sa diri. Taga-asa mo dong? Diri sa Sugod, Consolacion, Concepcion, Rizal.
Kaya suba.
Asuba dito. Taga Rizal ko dong.
Ah, sige, salamat.
Ipalo na lang ko pasaway ha. Pasaway, pasaway, basta pasaway lang.
Ah, sige.
Alamat. So guys, ay rata guys ha. <laughs> Ah. Abria? Jeffrey Abria. Ah, Jeffrey Abria, guys, pa-follow niya guys or pa-add na lang kay Jeffrey Abria. Okay. So ari na po tas pikas guys, taga-asa ni sila. Maulaw ta guys. So nanguli na sila. So mo ni ilang mga cottage diri. So nangaligo kini sila, taga-asa ni sila as part of Sogod. Muli na siguro. <laughs> Ano, nahus-hus naman oy. So guys, naapoy mga Barbie diri guys, ng mga sexy. Mga nangaligo guys. So ano po masig makuanta.
So maagi ta diri ah. Daghan pag nangaligo. So hello, welcome to my vlog. Padaan, hi. Pa-hi sa vlog, B.
Hi.
Thank you. So ari tas pikas, guys. Ayaw na. Kay nakagawat diri ah. Nag-vlog ra kunti. Ah. So pa sila yung mga aso, guys. So daghan pag nangaligo karon diri. Ari mo diri sa Bagacay. Mahadlok man ta mo duol, guys, kay mga hubog naman sila, basin bag ma sumbagan ta ba. Jumbagins ba, guys? Jumbagins. So napay mga kuan, napay mga cottage. So guys, daghan pa yung nangaligo karon. So napa diri. Yan. Oh, nangahubog na sila, guys. So wala, kung gusto mo diri na pod sila pisonet. So kung wari mo sa Bagacay na na sila pisonet na na sila wifi. Si hello kuya, pa-hi sa akong vlog na, say hi. Hi, thank you.
Di ko na di.
Okay raman na kay bawal ko na siya kay basi masuk ko iyang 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 uyab. Ay, iyang privacy.
Privacy, privacy.
<laughs> Thank you ya. Pasaway.
Ah, di ka Junji. Connect mo.
Amigo ming Junji.
Connect, connect mo, connect.
Oo, amigo mi. Oo, konsihal. Konsihal.
Kay kay Junji ba pero privacy.
Oo. Shout out kay Junji.
Eh, nana si Is.
Oo. Kaila ko ana. Sige nag-like na ho. <laughs> Sabaan ka.
Privacy na lang, privacy.
How ning upload dun diya mamagtan-aw to.
Lang,
Kaya nga nimo.
Is lagi.
Ace, paring Junji ko no, Ace. Konsihal man na dyan no. Oh, di ba? Kaila ko ni Ja. So guys, murag taas-taas na hong vlog, guys. Hello ya, good evening. Pas hi sa pa shout out sa hong vlog. Say hi.
Hi vlog.
Hi.
Welcome to my vlog.
<laughs> Shout out. Taga-asa mo?
Better rin.
So good. Asa na so? Rizal.
Arriba tao ka ba?
<laughs> Arriba.
Arriba. Bal mga paro.
Shout out to Steven Williams to the Southern Leyte, Maasin City.
<laughs> Tagawasin. Asa? Ah, sige, sige.
Salamat.
Alamat. Sige, sige. Ako pang gibidya lang ang uban. Di ka, di naman tagay. Gikan pud miglibas nagtagay. Salamat.
Asay name sa imong kuan?
Pasaway.
Asay page mo?
Pasaway.
Pasaway.com.
So nana ko'y 30,000 followers.
Yes.
So, thank you.
Okay.
Tagay, be, tagay.
Di ko tagay. Thank you, thank you. Okay, thank you. Oh, magpa-game ko. Basta ikuan ra. Dili ko mainom dong.
Amo tagihan yung grasya.
Follow kasi mo kuan.
Ay, i-follow ko ha.
Eh, follow. Unsay Out, sir.
May mura magbinot kaya. Pasaway.
Pasaway. Ay, shout out because
Daghan na.
Salamat.
Uy. <laughs> Hoy, ang daghan na ingon ko, bungig. Salamat. Thank you. 30K pa man ko.
Daghan na
Dili, sabi ko daghan ra kaayo na ang tulirit simba ko.
No.
No, daghan na pa naman.
Oh, di na atras. Unfollow basta mo.
Hindi.
Ang daghan na.
No.
Ingon ba daw ko ang
Shout out.
Shout out TV. TMB. TMB Pamilya's.
Asa? Ay dili dili pasaway ra way vlog.
Batang pasaway.
Murag ang daghan na ra gud. Uy, isa na mo nung gidagdagan.
Na, kuan na 30K.
Ang daghan na naman nindog na nahurot.
Salamat pasaway.
Kana, thank you.
Salamat pasaway.
Wala na koy 30K no. Thank you.
Salamat.
Hubog ko. Salamat.
Shout out ni ha, taga Sugod.
Oh, shout out taga Sugod. Shout out. Ah, salamat tay ha sa pag-follow.
Salamat.
Bye-bye. Thank you sa pa. So guys, nakainom jud ko, guys. Ano guys? Ayan to. <laughs> Aray, nahubog ko, guys.